Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ang paksang pag-aaralan natin sa Filipino 5 ay ang pag-uugnay ng sariling karanasan sa napakinggang teksto. Ito ay mula sa unang markahan, unang linggo. Para sa layunin, naiuugnay ang sariling karanasan sa napakinggang teksto. Basahin natin at unawain ang teksto. Ito ay may pamagat na Hindi Nakikitang Sakit, Masusugpo Pa Ba? Ni Taraan M. San Pedro. Marami ang nangangamba sa patuloy na pagkalat ng sakit na coronavirus o tinatawag nating COVID-19. Naalerto ang halos lahat ng ahensya ng pamahalaan sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga taong nahahawahan ng sakit na ito. Marami ang nagtatanong kung masusugpo pa ba ang naturang sakit. Ano ang talagang lunas para rito? Ayon sa mga doktor, wala pang tiyak na gamot o bakuna ang makasusugpo sa sakit na ito. Ngunit katulad ng kasabihan, prevention is better than cure. May mga simpleng paraan kung paano mo maiiwasan ang ganitong sakit. Payo nila ay manatili tayo sa ating tahanan. Kailangan natin gawin ito upang hindi tayo makapitan ng virus at hindi rin natin maipasa sa mga kasamahan natin ang nakatatakot na sakit na ito. Isa lamang sa kasamahan sa bahay ang bibili ng pangunahing pangangailangan. Kung lalabas ay huwag kalimutang magsuot ng face mask. Mag-alkohol bago pumasok ng tahanan at siguraduhin labhan agad ang isinuot na damit. Ugaliing maghugas ng kamay. Sundin ang social distancing upang masigurong hindi mahawahan ng sakit. Sa ganitong paraan, wala pa mang lunas ay makaiiwas naman tayo sa pandemikong sakit na ito. Naunawaan mo ba ang teksto? Ngayon, sagutan natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Sagutin ang sumusunod na tanong. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang tanong, tungkol saan ang iyong nabasa? Ikalawa, ano-ano kayang ahensya ng pamahalaan ang naalerto sa sakit na ito? Ikatlo, batay sa iyong nabasang teksto, ano-ano ang mga sintomas ng ganitong uri ng sakit? Ikaapat, bilang isang bata, ano pa ang maaari mong idagdag na payo upang hindi mahawa ng sakit ang iyong pamilya? Ikalima, kung sakaling maranasan mo ang mga sintomas na ito, ano ang dapat mong gawin? Maaari mong i-post ang video at sagutan, at pagkatapos ay ipasa mo sa iyong guro upang maitama.
Para sa gawain sa pagkatuto bilang 2, pumili ng isang sitwasyon batay sa nakatalang pangyayari. Sumulat ng isang talata na binubuo ng 4 hanggang 5 pangungusap tungkol sa iyong naging karanasan. Sundin ang pamantayan sa pagsulat ng talata. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Ito ang mga paksa na maaari mong isulat. Una, naligo ka sa ulan. Ikalawa, pumasa ka sa iyong pagsusulit. Ikatlo, nanalo kayo sa basketball. Ikaapat, nagwagi ka sa pampurok na paligsahan sa pamamahayag. Ikalima, nagtanghal kayo sa palatuntunan. Ikaanim, nagpunta kayo sa amusement park. At ang ikapito, pista sa inyong barangay. Maaari mong i-post ang video at sagutan. At pagkatapos ay ipasa mo sa iyong guro upang maitama. Ito ang pamantayan na magiging gabay upang ikaw ay markahan. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 3, basahin ang maikling kwento. Sagutin ang tanong sa ibaba. Punan ang graphic organizer. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Ito ang graphic organizer na iyong gagawin sa iyong kwaderno. Kopyahin mo ito at sagutan. At pagkatapos ay ipasa mo sa iyong guro upang maitama. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang 4, basahin ang mga tanong. Piliin ang tamang sagot sa bawat sitwasyon. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang tanong, naglalaro ka nang biglang sabay kang tinawag ng ate at kuya mo upang utusan. Ano ang gagawin mo? A. Hahayaan ko silang tumawag ng tumawag. B. Lalapit ako sa kanila at susundin ko ang utos muna ng aking ate. Letter C. Susundin ko ang iniutos nila pero kakausapin ko sila ng maayos kung sino ang uunahin ko sa kanila. D. Lalapit ako sa nanay at magsusumbong. Ikalawa, galing kayo ng nanay sa isang mall. May batang umakyat sa sinasakyan ninyong jeep. Pinunasan niya ang iyong sapatos at nanghingi ng barya. A. Hindi ko siya papansinin. B. Kakausapin ko ang aking nanay. C. Sasabihin ko sa nanay na bumaba na kami. Letter D. Bibigyan ko na lamang siya ng pagkain. Katlo, maggagabi na. Inabutan ka ng malakas na ulan. Wala kang dalang payong. Nakita mo ang iyong kapitbahay na may dalang payong. Ano ang gagawin mo? A. Magsasabi kung pwedeng makisabay dahil wala kang dalang payong. B. Ako ay iiyak ng malakas. C. Ipatatawag ko na lamang ang aking tatay o nanay para ako ay sunduin. D. Hihintayin kong tumigil ang ulan.
Ikaapat, umalis ang iyong nanay. Pinagbilin sa'yo na painumin mo ng gamot ang iyong kapatid na may sakit. Nakalimutan mo itong painumin sa takdang oras. Tinanong ka ng nanay kung nagawa mo ang kanyang ipinagbilin. A. Sasabihin ko na pinainom ko ng gamot ang aking kapatid para hindi ako mapagalitan. B. Hihingi ng paumanhin at sasabihin ang totoo. C. Uunahan ko ng pag-iyak para hindi mapagalitan. D. Hindi ko papansinin ang aking nanay. Ikalima, nakasakay ka na sa service mong tricycle. Nang magbabayad ka na, wala ang iyong pera. A. Bababa agad at tatakbo ng mabilis. B. Sasabihin sa driver na kung maaari ay pag-uwi mo ng bahay, ibibigay ang bayad. C. Sasabihin sa driver ng pagalit na wala kang pera. D. Iiyak na lamang bigla. Maaari mong i-post ang video at sagutan, at pagkatapos ay ipasa mo sa iyong guro upang maitama. Para sa huling gawain, ang pagninilay. Magsulat sa inyong kwaderno ng inyong naramdaman o realisasyon sa natapos na aralin. Maaari mong sundan ang prompt upang ito ay gawin. Nauunawaan ko na, nabatid ko na, gagawin ko ay. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod kong videos.